So, bali ito, itong apat na sisiw na yan, sana mabuhay. Tapos, so, ayan mga idol. Napisa na pala yung ano natin, yung sisiw nating apat na ano, nakuha natin doon sa bundok. So, ito na sila mga idol. Ali, swerte natin kasi sa apat na ano, na itlog, lahat may sisiw. Ito sa papakain natin mga idol. Wala. Ayan sila mga idol, napisa na sila. Ayan, apat. Yan, puro pure na labuyo yan. Nasisigla nila oh. So, update update na lang muna tayo kasi malayo pang season. Ilang buwan pa. So, bali ito, itong apat na sisiw na yan, sana mabuhay. Tapos, tapos pipilian natin siya ng ano, pangate. Magtandang man o mag-inahin. Pero sana mga inahin lahat para mapili natin sa next season. Ang ganda nila mga idol oh. Pure na labuyo. Ayan din ating mistisang labuyo na naka-anim. So, ito ang ating mga ano pa rin, mga next season pangate. Yan, next season nating pangate. Yung patapos na siya mga idol paano maglugon. Ano lang, pulok na lang ang kulang sa kanya.
Yan ang mistisong ano, malaking busis. Yung pangil aso. So ito na naman ang ating Biyernes Santo. So ayan, patapos na rin siya maglugon mga idol. Yan siya. Medyo ang palong niya ay ano pa, wala pang ano. Tsaka ito rin yung tagpas kong huli. Yung haklit. Ito si tagpas, yung haklit ang tilaok. So ayan, wala pa rin pagbabago yung palong niya. Ayan, lugon na lugon siya oh. Sakto yun, maggamit natin next season. Ayan, agad ang magagamit natin. Ayan, pulok lang ang naglugon sa kanya. At ito naman si ano, Hula Tinglas. Yan siya. Yung malaking palong. Yung simi, semi-tagpas. Yan, tumbang-tumba yung palong niya mga idol oh. Yan siya. Yung last nating napasabong kay Pataker. At ito si Oy. Yan siya. Pang next season siya. Yung sunog na ano, sunog na pula. Yan siya. Di pa, wala pa siyang buntot mga idol oh. Lugon na lugon talaga. At ito naman mga idol, si Negro. Yung bantam labuyo natin. Yan siya. Pang next season din yan. Yan siya. Si Negro yan, si ang ating sisiw. Siya mga idol. Siya ang pinakamaamo nating bantam dito. Bawat pakain ko, lumalapit siya. Tapang, matapang na to mga idol. Yan, matapang na yan. Bali tumitilaok na yan, tapos lumalaban na sa labuyo. At ito naman si ah, natin, si Pataker. Yan, wala pa, wala pang pagbabago sa Pataker. Hindi pa lugon. Yan siya. Yan siya. Wala pa rin pagbabago, hindi pa rin siya lugon. Bali, huli na natin yung magagamit itong next year. Kasi um, Kasi baka last pag naglugon yan, mga ano na, mga October na yata maglugon yan mga idol. So yan mga idol, update na lang tayo sa next season. Baka sakali tayo ulit makapayang dito sa ating mga alaga. Bali yung hindi natin mapapayang, yan ay bibinta ko. So itong gambusa kong isa mga idol. So yan, yan mga idol, gambusa. Ne, sa next season, i, ano ko, ibibinta ko na siya kasi hindi natin hiyang. Bali, ang kaliskis pala nito mga idol. Yan mga idol, ang kaliskis pala niya mga idol ay ang kaliskis buhaya. Yan. Yan, kaliskis buhaya ang ano niyan. Bali ang kaliskis buhaya mga idol, hindi natin ano, hindi natin panghuli. Kahit ilang beses ko siyang inumang, malup, magaling naman siya sa gubat, kaso hindi talaga siya ano, hindi talaga siya nilalapitan sa akin. So bali pupost natin sa ano, Facebook. So, ito pa mga idol. Bali may, may palahi pa akong isang ano, bantam labuyo. Yan siya. Yan. Pang next year. So ayan mga idol, hanggang dito lang ang video natin. So salamat sa inyong panonood. Update na lang tayo next season.